Magandang araw, flex ko lang ang aking tanim na sili. Ayan o, namumukadkad sa dami ng bunga, pulang-pula na yung iba. Maka-harvest na kasi baka unahan pa ako ng ibon. Kinakain kasi ng ibon, lalo na yung mga hinog. Marami akong tanim na sili pero ito lang talaga yung nabuhay na lumaki ng ganyang kalaki. Yung iba kasi binhi pa lang kinakain na, may kumakaing hayop. Ewan ko ba kung ano yung hayop na kumakain na yon. Pero ito na lang, buti may natirang isa. At hitik pa mamigay ng bunga. Ito sa totoo lang, first time niya mamunga ng ganito karami. Unang bunga nito napakaunti, tapos kinakain pa ng ibon, so wala akong masyado nakukuha sa mga bunga niya. Medyo nakakatuwa kasi sa mata pagka yung nakikita mo yung tanim mo ay marami bunga. Isa kasi sa pagtatanim at pag-aalaga ng mga halaman ng isang libangan ko lalo pag wala akong pasok. Maganda rin kasi kung meron kang sariling tanim para pag kailangan mo meron kang makukuha. Hindi na kailangan bumili, lalo na ngayon ang mamahal ng bilihin, lalo dito sa Amerika, grabe. Kanya nga lang hindi ako pwede basta magtanim ng magtanim dito kasi kailangan magpaalam muna ako sa may-ari ng bahay kung pwede ako magtanim. At tinatanong ko rin ang may-ari kung anong gusto niyang tanim, katulad niyan, gusto niya raw ng sili, kaya nagtanim ako ng sili. At ito pa yung isa kong tanim na dragon fruit. Ayan, requested din nila yan, yung dragon fruit na yan. Bali, apat ang tinanim ko, tatlo na nabuhay ko. Okay na yan, yung tatlo na yan. Marami na rin bibigay na bunga yan. Kung sakali magtuloy-tuloy sila, tulad naman, ayan, lumaki naman na sila. At hindi lang yan ang tinanim ko. Ito, nagtanim din po ako ng grapes. Bali, dalawang puno ang tinanim ko, kaso isa lang ang nabuhay. So sabi nila, gusto daw nila dyan sa harap ng grotto, itanim yung grapes. At nilagyan ko nga ng gapangan para medyo maganda tignan. So okay naman, ayan o, nabuhay. So siguro maabutan ko ang bunga niyan. At ito pa, isa sa mga tinanim ko din, itong lemon. Kasi wala silang lemon dito at isa pa, mahal din ang lemon dito. Kaya nagtanong yung ano, tinanong ko yung may-ari kung gusto nila ng lemon kasi may ekstrang lemon dun sa nanay ko. Kaya yan, kinuha ko yan, diyan ko tinanim. Pero maliit pa naman yan, hindi pa siya ganun kalaki. Pero malapit na siya mamulaklak noon nung kinuha ko. So ayan, napapakinabangan na ngayon ang bunga ng aking lemon. So ako kasi medyo mahilig talaga ako magtanim, lalo na pag may mga parang stress relief ko yan, yung pagtatanim. At saka hilig ko rin talaga magtanim simula nung bata pa ako. At saka ito nga, katunayan nga, ayan o, kumuha din ako ng puno ng saging dun sa nanay ko kasi humihingi yung kaibigan ko eh. Tinanong ko sila dito kung gusto na ba nila ng saging, eh ayaw nila kasi masyadong mabilis lumago ang saging. At ito rin, may tanim din akong oregano kasi minsan madalas ako ubuhin, lalo pag malamig dito sa Amerika eh, madali akong kapitan ng ubo. Ayan o, nagtanim din ako ng oregano. O, di ba? At saka ito rin yung oregano na maliliit. I think ito yung oregano na hinahalo sa pagkain. O, yan. Nakita ko rin yan sa nanay ko kaya kumuha din ako, nagtanim din ako niyan.
At dito nga sa tabi ng lemon na pinagtaniman ko, ayan o, meron akong itinanim din na sili dito, medyo malalaki. Kumpara dun sa isang sili na ano, na labuyo. Ito medyo malalaki ng konti, matataba. Eh, kaya lang masyadong konti siya mamunga, ewan kung bakit. Siguro kailangan tong itrim para, kasi pahaba siya, eh, pataas siya ng pataas. Siguro puputulan ko to ng puno para ano, lumago, dumami yung sanga kasi pataas lang siya eh.
Or dahil crowded na sila dyan sa pwesto nila.
Ako kasi pag may nakikita akong bakanteng lupa, talagang gusto kong taniman ng pwedeng pakinabangan, lalo gulay. O siya, ayan o, ang napakarami kong na-harvest. Yung iba ilalagay ko sa aking silihan, ayan. At saka yung iba ipamimigay ko sa mga kaibigan ko na humihingi din ng sili. Marami na kasi nag-aabang at humihingi ng sili. Buti na lang marami siyang bunga ngayon, marami ang pamimigay. Thank you for watching and please subscribe.